Mahal, di ba paalis ka?
Oo nga.
Ay, araw ay schedule natin ngayon ng laba.
Oh.
Hayaan mo.
Kaya ano naman?
Huwag ka na maglaba pagdating. Ako na maglalaba, huwag ka na maglaba. Baka kasi pagod ka. Ako na rin magluluto.
Ba? Hindi parang ako pinangungunahan mo. Inuutusan mo na ako. Ha?
Ano sabi ko lang, baka pagod ka.
Ano palagay mo sa akin? Susunod sa iyo? Simula ngayon, tandaan mo. Hinding hindi na ako susunod sa iyo. Ako ang masusunod sa pamamahay na ito, ha? Tandaan mo yan. Ako lang ang dapat masunod dito.
Hindi, ako maglaba. Magluto.
Ha? Ano nga? Ano yung sinabi mo ulit?
Wala, hindi ko na sasabihin ulit.
Hindi nga, ano nga yun?
Wala. Sabi ko maglalaba ka mamaya pagdating mo, magluluto ka pa. Pagdating mo kahit pagod ka, maglalaba ka at magluluto.
Abay, ako'y pagod na ako nun eh. Oo, paglalabahin mo.
Ano sabi ko?
Hindi, parang may sinabi ka eh.
Wala, wala akong sinabi.